Happy Mother's Day! Happy Mother's Day sa lahat ng magulang and especially sa mama ko, sa mami ko. Happy Mother's Day. I love you so much.
Sa babaeng mahal ko, kay Happy, uh, salamat sa iyong pagtitiyaga sa akin at sa ating anak. Uh, patuloy tayong lumaban sa buhay. Ito yun lang. Uh, Happy Mother's Day.
Happy Mother's Day, Mama, Mommy, and Nanay. Love you.
Happy Mother's Day sa lahat ng mga mothers out there at saka sa lahat ng mga kasama kong uh, mothers dito sa munisipyo. Uh, enjoy nyo yung day uh, at araw natin.
Happy Mother's Day, Mama. Uh, sana kunin mo na ako dyan. I love you po.
Happy Mother's Day, Ma. Um, kahit po uh, pasaway po ako or matigas ulo, um, love na love ko, ko po kayo.
Happy Mother's Day po sa aking mama, sa kapatid ko na mama na rin, and sa lahat ng nanay, sa lola ko, and sa mga tita ko. And yun lang, happy, happy, <laughs> happy, happy Mother's Day sa inyong lahat.
Hi, Me. Uh, malapit na ako gumraduate, Me. Uh, Happy Mother's Day!
Hi, Nay! Happy Mother's Day! Sa mga tita ko, sa mga ate ko na nanay na Happy Mother's Day po sa inyo. Thank you po sa pag-aalaga sa amin palagi. Yun lang.
Hi, Mami! Happy Mother's Day po. Thank you po sa lahat ng sacrifice niyo sa amin, sa aming mga kapatid. Uh, naway uh, more blessing to come po and more health po. Happy Mother's Day! Love ya!
Hi, Mother! Happy, happy Mother's Day! I love you!
Happy Mother's Day sa asawa ko. Maraming salamat sa iyo sa walang sawang pagtulong mo sa mga anak mo. Nagpapasalamat ako sa iyo. Happy Mother's Day.
Hi, Ma! Ano, Happy Mother's Day po. Uh, stay in good health, tsaka dasal lang lagi kay Lord. Yun lang.
Hi, Nay! Happy Mother's Day po sa lahat ng nanay sa mundo.
Happy Mother's Day sa aking mommy at saka sa aking tita. Maraming maraming salamat sa lahat ng sacrifices niyo for me. Lagi niyong tatandaan na mahal na mahal ko kayo palagi.
Hi, Ma! Happy Mother's Day! Mag-iingat ka lagi. Mahal na mahal ka namin.
Ma, Happy Mother's Day. Sana uh, lagi kang mag-iingat and always ano, um, keep uh, living healthy. Happy Mother's Day.
Happy Mother's Day, Ma, and sorry sa pagiging pasaway lagi.
Hi, Ma! Happy Mother's Day. Love you so much. Mwah.
Hi, Mommy! Happy Mother's Day po! Maraming salamat sa lahat ng pagsusuporta mo sa akin, um, pag-aalaga at pagmamahal. I love you so much. Happy Mother's Day!
Hi, Ma! Happy Mother's Day! Love you!
Ah, Happy Mother's Day, Ma. Ah, thank you sa pag-aalaga niyo sa amin simula pagkabata hanggang paglaki. So, so grateful po sa lahat ng nagawa niyo sa amin. Ah, Happy Mother's Day, babe. Salamat sa pag-alaga niyo sa amin ng ating si Jaden. Ah, wala naman ako ibang hinihiling pa kundi puno ng pasasalamat. Yun lang.
Pinakamaganda yung nanay ko pag birthday niya.
Pinakamaganda si Mama kapag siya ay ngumingiti.
Pinakamaganda yung nanay ko kapag nagtitiktok.
Pinakamaganda si Mama araw-araw. <laughs> Ayaw niya maging pangit. <laughs>
Um, pinakamaganda si Mama kapag pag concern na concern siya sa akin sa mga maliliit na bagay.
Pinakamaganda si Mama kapag alam kong masaya siya.
Pinaka-special po yung nanay ko sa lahat po ng mga babae sa mundo kasi siya po yung mother namin and thankful po kami sa kanya.
Pinaka-espesyal si Mama kasi siya yung nagbibigay ng kasiyahan sa akin sa araw-araw.
Pinaka-special po si nanay kasi um, all around po siya, lahat po ginagawa niya para po sa amin.
Pinaka-special siya kasi siya yung taong uh, napagkukwentuhan ko ng mga uh, pangyayari sa mga buhay ko, ganun.
Pinaka-espesyal si Mama kasi iba yung pagmamahal na binigay niya sa akin kumpara sa mga kaibigan, sa ano, iba talaga pagmamahal ng nanay.
Pinaka-espesyal si Mama kasi sa kanya ko lang naramdaman yung unconditional love.
Happy Mother's Day, Mama! Happy Mother's Day! Happy Mother's Day! Happy Mother's Day! Happy Mother's Day!